Nabalitaan mo ba, Videographer?
Naku, si Attorney Leni, puro trabaho, walang drama.
Oh, ay, talaga.
Yung isa, puro drama, walang trabaho.
Ay, siya yun. <laughs> Pero ayan nga mga kabatang helmet, no? Ang ganda, videographer.
Oo.
Sana ngayong December talaga, eh, malasap, di ba? Yung ganyang klaseng mega, Naga Mega Sports Complex.
Oo. Kala ko mega sardines.
<laughs> Hindi, sports complex nga. Ang ganda, no? Ang ganda ng structure, ang ganda ng design.
Oh, ganda, ah.
Eh, kasi nga, videographer, parang sira ng Typhoon Rolly noong 2020.
Mm. Oo.
Pero ayan nga, nasa phase 1, phase 2, ganyan. Pero this coming December nga, mga batang helmet, yun yung target date and target month nila, Mayora VP Leni, na sana talaga matapos na yung paggawa dyan at magamit na ng mga kababayan natin.
Mm. Galing talaga ni Attorney Leni 'no, ni Mayora Leni Robredo.
Iba talaga si Mayora VP Leni, talaga nagtatrabaho.
Oh my God!
Oo, walang drama.
Kasi, oh, Lunes na ngayon, mga batang helmet.
Oo.
Ano na?
May magdadrama.
Na naman?
Wow! Oo.
Pero ayan nga, mga batang helmet. Kita-kits, videographer.
Saan?
Siyempre, sa rally!
Woo! Wuhu!
<laughs> Eh, di ba nga, June 9 to 11 ang panawagan para nga sa impeachment, di ba?
Wuhu! Mm. Oo. Oo. Impeach now. Impeach now. <laughs>
Ba't ganon? <laughs> May naimpit eh.
Naimpit.
Pero ayun nga, mga batang helmet, kidding aside, kapag may kasalanan, kailangan papanagutin, di ba?
Oo.
At meron na rin panawagan, videographer, doon sa mga law schools, di ba?
Mm. Oh, gaya ng San Beda.
Eh, di ba doon siya graduate?
San Beda.
San Beda.
San Beda.
Pero ayan nga, mga kabatang helmet, di ba? Naku, nagpapasalamat muna tayo, videographer, kay Anonymous.
Hmm. Saan? Kanino? Ah, yes.
Kasi nga, alam mo naman natin na itong taong to ay ayaw talaga magpasabi ng pangalan. Pero maraming maraming salamat po kay Ma'am Anonymous na nagpaabot ng tulong, videographer, para sa ating mga kababayan.
Siyempre. Yes. Maraming salamat po.
At yan talaga ay makakarating, videographer.
Para sa ating mga kababayan.
Yes.
Dahil ang laban na to ay para sa ating lahat at ang pagtindig natin ay para sa katotohanan at para makamit ang hustisya. Dahil tax natin yan.
Oo, ang laban na 'to para sa'yo.
Ah, ang laban na to. Pero ayan nga, mga batang helmet. Kasi tax natin yan. Diba?
Oo.
Okay lang ba sa inyo na yung kaperahan nyo, yung pondo nyo, eh, nalustay lang at nawala ng paganon?
Talaga?
Oh, sige, hanggang ngayon nga, sino ba si Mary Grace Piattos?
Naging cheese na.
O, diba? Mm. Ay! Cheese na!
Cheese plate, oh, cheese na. Cheese curls.
Cheese! Pero ayun nga, kung nagustuhan mo ang video ito, huwag kalimutan mag-subscribe at i-click ang notification bell para lagi kayo updated sa lahat ng mga in-upload po namin ni Videographer. Sa Videographer, mga kabatang helmet.
Na. Let us pray.
Talaga, oo naman, kailangan talaga natin magdasal, di ba?
Oo.
Si Lord lang naman ang kasama natin sa laban na ito. Pero di ba, si Lord naman talaga ang gumagawa at gumagalaw ng lahat. Eh, pag si Lord na nga ang gumalaw ng baso, wala na kayong magagawa.
Kasi naman, huwag pupunta ng pesta at magkukunwari.
Yes! Wag gamitin kasi ang Diyos, di ba? Wag gamitin si Mama Mary.
Oo. Oo. Eh, gusto nyo drag you to hell, eh di ikaw na lang.
Drag me to hell.
Eh di ikaw.
Eh, kaya sabi nila, di ba?
Ano?
Sa gobyernong tapat, kasama ang lahat. Eh, mag-isa na lang po kayo dyan.
Oo.
<laughs> Ayoko sumama dyan, doon ako sa Angat Buhay ang Lahat.
Yes! <laughs> Doon tayo sa gobyernong tapat.
Oo. Angat Buhay ang Lahat. Kaya maganda ang Naga Mega Sports Complex.
Yun maganda.
So, diba?
Yes.
So, ayun nga mga batang helmet, stay happy, stay healthy, and stay safe tayo as always. Sabi ko sa buhay niyo, helmet din ang buhok, it keeps getting better every day. God bless everyone. Bye!
Gobyernong tapat, angat buhay lahat. Impeach Sara now.
Diba?
Impeach.
Diba? Kasi may kasalanan eh.
Dapat lang. Kasi kung may kasalanan, oo, alamin natin.
Papanagutin. At kung, oo, at kung may ebidensya naman at sapat na ebidensya, bakit hindi litisin?
Oo, eh kung walang kasalanan, eh di wala.
Oh, di wow!
Oo.
Wow!
<laughs> Eh di wow.
<laughs> Diba?
Wala kang kasalanan, eh di wow.
Eh di wow! Pero ito nga, videographer.
Eh may kasalanan, eh di impeach.
Eh di page, o diba?
<chuckles>
Pero ito nga, videographer, parang may mga lumalaganap ngayon sa kala ko ba tapos na yung video?
Ano?
<laughs> May lumalaganap ngayon sa SOCMED about doon sa pag-impeach kay Erap. Napanood ko ulit.
Ah.
Pero sinubaybayan kong trial na yon dati.
Ah.
Tapos parang yun yung teleserye inaabangan ko lagi eh, di ba? Bata pa lang ako, namulat na ako sa mga paglilitis.
Oo.
Pero yun nga, no, videographer.
Eto na ang bagong teleserye natin.
Ito na ba ang susunod na EDSA?